Photoshoot ng JomCar para sa debut ni Carla, nagmistulang prenup photoshoot. Hello mga kalingap, welcome to my YouTube channel. Bago po ang lahat ay wag po nating nalimutang mag-like at share at i-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta kay Kuya Val Santos Matubang at kay Kalingap Rab. Sobrang ganda ni Carla sa kanyang photoshoot, kahit hindi na make-up pan talagang natural ang ganda niya. Agaw pansin din si Papa Joms na poging-pogi, bagay na bagay sila ni Carla. After make-up pan ni Carla sinimulan na ang photoshoot, sa kaba at sobrang mahiyain ni Carla ay naiyak ito. At kaagad namang nakaalalay si Jomar sa kanya. Sa pag-post nito ay nahihirapan siya pero nang magtagal naaaliw na rin si Carla sa photoshoot niya. Napakaganda ng view kung saan ginanap ang photoshoot, sa sobrang sweet at romantic ng place talagang nagmistulang prenup shoot. Napakaganda ni Carla sa suot niyang gown, bumagay sa lugar pati na rin ang suot ni Jomar. Photoshoot pa lang talagang nakakakilig na, ang mga hawakan ng kamay at may pa-heart pa dot ang paghawak ni Jomar sa baywang ni Carla ang talagang nakakakilig, talagang kabang-abang ang birthday na ito. Excited na ba ang lahat?